Napuno ng saya ang puso ni Padre Pio nang una siyang humantong sa maliit na bayan ng San Giovanni Rotondo, kung saan siya ay ipinadala ng kanyang mga superior o nakatataas upang palakasin ang kanyang marupok na kalusugan. Doon lumanghap siya ng sariwang hangin na nagmumula sa kabundukan. Ang una niyang tungkulin dito ay maglingkod bilang uh, isang espiritual na direktor sa isang grupo ng mga kabataang lalaki sa isang seminaryong menor o junior seminary. Ginugol ni Padre Pio ang kanyang mga araw sa pakikinig ng mga kumpisal, pagbibigay ng mga espiritual na mga talakayin, at pag-aalay ng patnubay sa mga dumaranas ng kamangmangan na umiiral sa mga kabataan. Ito ay mabuti, kapaki-pakinabang na gawain at ang mga batang lalaki ay nakibahagi sa kakaibang praileng ito. Ngunit hindi naging maayos ang lahat dahil malapit nang magparamdam ang matagal ng kaaway ni Padre Pio. Sino nga ba ito? Iyan ang inyong alamin. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong tagapagtanghal si Jose Maria Alcasid upang maghatid na naman sa inyo ng isang yugto sa banal na buhay ng uh, mistikong si San Pio ng Pietrelcina. Tutukan ang ating istorya ngayong araw at huwag kayong bibitiw. Isang gabi, isa sa mga lalaki sa seminaryo na nagngangalang Guido ay biglang nagising sa kakaibang tunog na parang bakal na pinipilipit o ginigiling. Napaupo si Guido, pinilit makinig at iniisip kung imahinasyon lang niya iyon. Sa ngayon ay katahimikan lang ang naririnig niya at mahimbing pa rin ang paghilik ng dalawa niyang kasama sa kwarto. Ibinalik na lang niya ang kanyang ulo sa kanyang unan nang muli siyang napukaw ng isang malagong na kalabog. Pagkatapos ang tunog ng mga kadena na kinakaladkad sa sahig. Ang mga kakaibang ingay ay nagpatindig sa kanyang mga balahibo, sa kanyang mga braso at binti. Gising na rin ngayon ang mga kasama niya sa kwarto. Ano yun? Tanong ni Gabriele. Naniniwala akong nagmula ito sa silid ni Padre Pio, bulong ni Guido. Tingnan natin siya, sabi ng ikatlong lalaki si Lorenzo. Mabilis na bumangon ang tatlong lalaki sa kama at uh, maingat na naglakad sa madilim na bulwagan patungo sa kwarto ni uh, Padre Pio. Pagdating nila sa kanyang pintuan, narinig nila siyang umuungol sa kabila nito. O aking Madonna! Mukhang nasaktan siya, sabi ni Guido.
Biglang tumulak ang mga lalaki, papasok sa pintuan at sumilip sa dilim. Nahulog at napilipit ang mga mahabang bakal na sumusuporta sa kortina sa paligid ng kama na nagkalat sa sahig sa tabi ni Padre Pio. Nakahiga na may tumutulong dugo mula sa kanyang bibig. Padre, tawag ng mga lalaki. Nagmamadali silang pumasok upang buhatin ang prayle mula sa sahig. Ayos lang ako, maayos lang ako, napabuntong hininga si Padre Pio. Bumalik na kayo sa inyong higaan. Padre, duguan ka, sabi ni Lorenzo. Tila nagulat si Padre Pio sa narinig niya. Pinunasan niya ang labi niya at tiningnan ang dugong nabasa sa daliri niya. Gayunpaman, ayos lang ako. Sige na, bumalik na kayo sa inyong mga kama. Padre, ano nangyari? Tanong ng mga lalaki. Sabi ko matulog na kayo. Wala nang ano-ano pang usisa. Humayo na kayo. Ang mga lalaki ay nagmamadaling lumabas ng silid. Ang kanilang pag-uusisa ay hindi mapigilan. Kinaumagahan, pagkatapos manggaling sa kapilya, habang nakaupo ang lahat ng mga lalaki sa paligid ng hapagkainan, hindi maiwasang ibahagi ni Guido, Lorenzo at Gabriele ang kakaibang kwento noong nakaraang gabi. Ang ilan ay hindi naniwala sa kanila, habang sila na naniwala ay gustong alamin pa ang iba. Ngunit wala nang maidagdag ang tatlong batang lalaki matapos silang itaboy ni Padre Pio sa kanyang silid. At nung mga oras na yon, biglang pumasok si Padre Pio sa silid kainan na nagpatahimik sa mga chismosong dila ng mga lalaki. Kahit na sinubukan nilang maglaro ng pakunwari, lahat ng mga mata ay nakatuon kay Padre Pio. At alam ito ni Padre Pio. Hindi maitatago ang kanyang na, namamagang labi at maitim na mata. Padre, anong nangyari? Bulalas ng isa pang mga mapangahas na lalaki. Opo, sabihin ninyo sa amin, sabat ng isa pa. Pinaka, pinalakas ng loob ng unang batang lalaki. Umiling si Padre Pio at gumawa ng pagsaway na senyas gamit ang kanyang mga kamay. Ngunit ang mga lalaki ay sumambulat sa isang koro ng mga tanong. Tumahimik kayo! At natahimik ang mga lalaki sa umuugong na utos ng prayle. Sige, sasabihin ko na sa inyo. Gusto niyo bang malaman kung bakit ako nakatanggap ng ganitong pangbugbog kagabi? Dahil ako, ang inyong espiritual na ama, ay handang ipagtanggol ang isa sa inyo. Nagtinginan ng mga lalaki sa isa't isa, nalilito. Ilang bulong-bulungan ang kumalat sa pagitan nila.
Nang maramdaman ang kanilang mga iniisip, nagpatuloy si Padre Pio. At sabi niya, "Sasabihin ko sa inyo ang ibig kong sabihin. Ang isa sa inyo ay dumanas ng matinding tukso laban sa kadalisayan kagabi. Tumawag siya sa mahal na ina at narinig ko ang kanyang pagtangis. Bumangon ako sa kama at nagsimulang magrosaryo para sa kanya. At nagtagumpay ako. Ang mga pagsasalakay para sa batang iyon sa halip ay ibinaling sa akin. Ang batang iyon ay mahimbing na nakatulog sa buong gabi habang ako ay lumaban para sa kanya." Walang sinabi ang mga lalaki ngunit tumingin sa palibot. Iniisip kung sinong, sino kaya iyon. Walang sino man sa kanila ang gustong ipagtapat na siya ang binanggit ni Padre Pio. Ngunit bawat isa sa kanila ay nanatili sa kapilya maya-maya pa, nagdasal para sa proteksyon laban sa mga patibong at tukso ng masamang espiritu. At yan ang ating maikling istorya ngayong araw kung saan ipinaglaban ni Padre Pio ang kanyang mga inaalagaang mga kabataang lalaki. Inako niya ang tukso sa isang batang lalaki ng isang gabi at kaya sa kanya ibinunton ng uh, demonyo ang kanyang galit. Ngunit ito ay isang gawain ng isang banal na tao tulad ni Padre Pio. Kaya anong mapupulot natin dito? Kung tayo ay na, nakakaranas ng kaparehong mga, mga tukso sa kadalisayan, ay lumapit tayo kay Padre Pio. Humingi tayo sa kanya ng tulong na protektahan niya tayo. At siyempre, dapat din manawagan tayo sa ating mahal na ina at uh, sa ating anghel na taga-tanod. Kaya nakita natin kung gaano ang pagmamahal ni Padre Pio sa isang kaluluwa. Handa siyang ipaglaban ito at handang uh, makipaglaban sa demonyo at tanggapin ang mga pangbubugbog nito. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway nakapulutan po ninyo ng aral at sana'y nagustuhan po ninyo ito. At kung nagustuhan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At uh, gawin ito at uh, may sasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At uh, kung nais niyo po kaming suportahan, inaanyayahan ko po kayong lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa uh, na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. At ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya.
At uh, bukod dito, uh, sa inyong paglahok, patata, padadala namin kayo ng binasbasang larawan at uh, medalya ni Padre Pio. Narito po siya, no? At narito po ang medalya. At uh, hindi naman po ganong kalakihan, pero maganda naman po siya. At para sa mga karagdagang mga impormasyon sa paglahok, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot com. w w w dot ang tinig ni padre pio dot com. At doon po niyo makikita kung paano po ang paglahok at ang uh, pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming account sa B D O. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming uh, salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At gaya ng dati, ako po'y taus-pusong nagpapasalamat sa mga miyembro po ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na suklian ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.